Hello mga kapwa, good morning! Sana po maganda ang inyong gising? Yahoo! Thank you Lord! Nakapag-almusal na bang lahat mga kapwa? Alam niyo na ba kung anong magiging ulam natin ngayon? Isa ito kapwa sa paborito kong ulam ang tiyandiradan, sardinas. At syempre lalagyan natin to ng kalamansi at ipapartner natin sa mainit-init at umuusok-usok na kanin. Isa rin ba ito kapwa sa paborito nyo? At syempre ito yung magiging almusal natin ngayon. Hay nako, day off natin ngayon mga kapwa at enjoy na enjoy ako sa aking almusal kasi paboritong ulam kong iulam natin ngayon. Mga kapwa, mag-ingat ang lahat ha, kasi weeks na yatang umuulan. At syempre, don't forget, health is wealth. Mga kapwa, may share po ako sa inyong thoughts na alam ko makakarelate po tayong lahat. Don't underestimate kapwa the power of your talent. Kasi alam kong meron kang talent, ilabas mo na at i-share natin yan. Asya, kain tayo. Sabi nga nila, if you can dream it, you can do it. And do the best that you can. Asya, kain tayo!